Magandang araw mga Lods, pag-uusapan natin mga kaganapan sa boxing. Turki Alalshikh inoferan si Canelo Alvarez ng tatlong malalaking laban na deal na nag-uumpisa sa laban kay Crawford. Pero kahapon nga mga Lods, ayon sa Ring Magazine, na-cancel na ang Canelo versus Crawford. Kasi mukhang si Jake Paul ang lalabanan ni Canelo, mas malaki ang kikitain ni Canelo. Ayon naman sa E S P N, si Boots Ennis versus Terence Crawford ang inaayos na ngayon ni Turki Alalshikh. Samantala mga Lods, kababayan natin na si Arthur Villanueva makakarap ang Mexikanong si Brian Mercado sa Nogales, Mexico. Dayo na naman ang ating kababayan. Maglalaban sila ten round sa Super Bantamweight Division. Division ito ni Naoya Inoue at John Riel Casimero. Samantala, hindi daw kamatch ni Alan Picasso si Naoya Inoue at walang pag-asang maka-upset. Si Carl James Martin daw ang kamatch ni Alan Picasso ayon sa mga Pinoy fans. At ang kamatch naman ni Naoya Inoue ay si John Riel Casimero. Iniintay naman natin ang sagot ni Manny Pacquiao kung tutulungan nga ba nito na may kasang bakbakan na ito para bigyan na ni Casimero ng dungis ang perpektong record ni The Monster para matapos na ang pagkumpara ni Bob Arum kina Naoya Inoue at Manny Pacquiao. Samantala, ayon sa lehitimong source na pina-finalize na daw ang salpukan ni Canelo Alvarez at Jake Paul. Parehas silang pinakamalalaking pangalan sa boxing. May three sa Las Vegas, U S A sa T-Mobile Arena ang target na petsa at lokasyon. Sa Cruiserweight Division sila maglalaban sa limit na two hundred pounds at ipapalabas ito sa Netflix. Ayon naman kay Teofimo Lopez, ang hula niya sa rematch ni Artur Beterbiev at Dimitri Bivol, magiging parehas lang daw ang resulta sa unang laban. Si Beterbiev pa rin ang mananalo sa rematch. Samantala, marami ang nanghinayang noon. Nakatakda na sanang maglaban noon sina John Riel Casimero at Naoya Inoue. Kaso hindi natuloy dahil sa COVID pandemic. Kaya tuloy sina Jason Moloney at Michael Dasmariñas ang nakalaban ni Inoue na parehong ginanap sa United States. Mukhang swerte ni Inoue dahil kung natuloy noon at natalo siya kay John Riel Casimero, hindi na sana niya nakamit ang kanyang mga makasaysayang two division undisputed champion.
Samantala ang Alan Picasso masipag lumaban. Nakalimang panalo siya last year. Kasama dito ang panalo niya kay Azat Hovhannisyan na napanalunan niya ang W B C Final Eliminator, kung saan siya ngayon ang mandatory challenger ni Naoya Inoue sa W B C. May mahusay na skill daw si Picasso at masarap panoorin, maaksyon makipaglaban, pero walang knockout power para tapusin si Naoya Inoue kung magsabayan sila ng suntukan. Kaya di daw siya pwedeng makipagsabayan kay The Monster kasi knockout lang ang abutin niya. Malas niya at kapanahunan niya si Inoue pero swerte pa rin naman. Mag-uwi siya ng milyong dolyar sa laban nila.